Magandang umaga! Welcome back po sa aking channel. So, meron akong sasabihin sa inyo, pa- review sa Facebook, sa in-stream ads. So, once na monetize na tayo, never po mag-expect ng kita. Yes, kasi based on my experience, na-monetize ako sa, sa F B, sa in-stream ads. Tuwan-tuwa ako. Sobrang mangyak-ngyak ako nung na-monetize ako kasi dami ko nakikita dati na sobrang laki po ng kinikita sa Facebook. Tapos yung iba nakabili na ng bahay, yung iba nakabili na ng kotse. So syempre ako, grabe yung expectation ko nung na-monetize ako. Hindi pa naman ganun kalaki yung channel ko, hindi pa din naman ganun kadami yung views ko. Pero alam mo yung, yung tuwa, yung galak sa puso ko na parang sabi ko, sa wakas, mabibili ko na din yung gusto ko. Ganon, ganon ako. Kasi akala ko, totoo. Te, scam. Na-scam ako. <laughs> Hindi naman literal na <laughs> scam, pero sobrang baba. Sobrang baba po talaga ng kita. Point, point ten dollars, point twenty dollars. Di pa ako naka-experience simula nung na-monetize ako na kumita ako ng one dollar a day. Sobrang sipag ko nun. Isipin mo, paggising ko pa lang, nagpo-post na ako, nag-engage ako, full pack pa yun. Kasi nga gusto ko kumita. Tapos, kung ano-ano lang, basta may ma-post ako. Kala ko kikita na ako agad. Hindi pala. So, yun. Sa mga hindi pa dyan monetize at naghahangad na ma-monetize, kalmahan nyo lang. Kasi wala din. Hindi, hindi po siya agad-agad kikita. As in, apakaliit. Isipin nyo, twelve hours mong trinabaho, tapos wala pang fifty pesos. Kung empleyado ka, tapos sideline-sideline mo siya, pwede na. Pwede na din. Pero kung hindi ka empleyado, tas dun ka na lang umasa, tas hindi ka pa, hindi ka pa sikat, hindi pa ganun kalaki yung channel mo, hindi talaga siya pwedeng asahan, to be honest. Kailangan mong gumugol pa ng napakadaming taon, araw, o buwan para kitain mo yung katulad ng mga sinasabi ng iba, ng mga nauna na sa atin. Sobrang baba. Tapos, hindi ka sure kung yung na-earnings mo is masasahod mo. Kasi kung kailan malapit ka na mag, magsahod, dun ka palalagyan ng restriction. Sobrang hirap, diba? Kaya, Iba pa din kapag meron kang sariling income tapos sinasideline mo lang si Facebook. Or much better kung gawa ka na din ng Y T para kung sakali man na palaran ka ma-monetize, alam ko mas malaki kita sa Y T compare mo kay Facebook. Lang. Thank you.